Ayan mga kasari, hello! So pangit yung panahon ngayon mga kasari, medyo makulimlim at ayan, medyo mahangin-hangin. So ayan yung aking labada sa labas. Kahapon mainit pero ngayon medyo makulimlim. Ewan ko ba kagabi, umulan. So ayan ang estado ng aking tindahan dyan sa labas. Oh, diba? So pasilip-silip na lang yung araw at hindi naman siya, no, baka mamaya ito ulan. Pero kagabi umulan siya mga kasari. Ngayon, medyo ayan, oh, mahangin-hangin. Tapos parang gusto niyang umulan. At sana wag muna dahil gusto ko po munang patuyuin yung aking mga nakasampay na damit. So ngayon is Thursday. O, diba? So ito yung in-update ko sa inyo nung isang araw na nag-video kami ni Javi na tinanggal ko yung isang estante ko ng mga biskwit kasi nga kumukunat siya, tapos kumukupas. Ayaw ko merong magreklamo sa akin, di ba nakakahiya naman. So ang nilagay ko is ayan, merong asin dito, ayan, asin, tapos harina, tapos syempre dito sa taas yung asukal. Ayan, asukal na lahat ng lang. Bala ko talaga mga kasari, asukal ang ilalagay ko dito. Tapos dito sa baba, siguro lalagyan ko na lang ng mga cheese curd. Nang sa ganun naman is kahit paano meron siyang nakalagay dyan. At yung aking mga pa-candy mga kasari is ayan. Hindi ako masyadong bumili ng mga candy dahil matagal naman siyang nauubos. At hindi naman siya talaga nabibili. So yung mga iba na lang nandyan. So ayan, meron akong Max, may blush. Ayan, may Max tayong white. Tapos may Icon, may B-Press. So hindi pa nga nauubos yan eh. Matagal na yan dyan. Pero okay pa naman. Hindi pa naman siya expired. Talagang, ayan. Pero ito talaga mabili sa akin yung mga Max. Dahil pag may bumibiling sigarilyo, ayan. Yan yung binibili sa akin. Tapos yung aking pachichirya. Ayan, tagpipiso. Papaubos na lang natin yan. Tapos hindi na tayo bibili. So dito na nga namin nilipat yung aming paistante ng pabiskwit. O, diba? So dito na namin nilagay kasi hindi siya nasisikatan ng araw. Hindi siya naiinitan. Kaya dito ko siya pinalagay kay Habi kasi nga natatakot akong makunatan at makupasan, diba? So, yan, bumili pala si Habi ng sibuyas, bawang. Bait naman ni Habi ko. <laughs> Binilhan ako. So, medyo okay pa naman yung ating estante dito dahil nung nakaraan, nalagyan natin yan, di ba? So, ayan o. Oh.
So, konti na rin yung paninda ni Kasari. At yung aking chichirya dyan, mga kasari, kung nakita nyo hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. No? Talagang pinipilit ko muna siyang paubusin. Saka ako bibili ng ibang chichirya dahil nga is ayaw ko siyang kumunat. Kumunat na nga yung iba eh. So, ayan. Yung aking mga pasabon. So, hindi pa talaga ako nag-grocery mga kasari dahil nga gusto ko maubos na muna itong mga nakatambak ko dito na talagang matagal siya maubos. Gusto ko munang paubusin siya. So, ito muna talaga ang gusto kong paubusin, itong aking mga pachichirya dyan. Yan talaga ang gusto kong paubusin mga kasari. Nang sa gano'n naman is, di na ako mamomroblema. Bibili na lang ako yung mga talagang madaling maubos at saleable na chichirya. So, ayan. Diba? Maganda na tingnan yung aking paistante dyan. Ilagay ko yung mga pabiskwit dyan. So, oh. Ganun na lang muna mga kasari ngayong araw is magyawyaw na lang muna ako at mag-share at mag-update sa inyo na aking mga paninda. Medyo talaga makulimlim at ayan, pasikit, pa silip-silip lang yung araw. O, diba kahit dito sa aking mga pa-noodles. <laughs> Hindi talaga ako mga kasari bumibili kasi talagang gusto kong maubos muna yung aking mga paninda. Ayoko ng tambak ako ng tambak tapos hindi naman siya nauubos at nababawasan dyan. Sayang lang. Ako rin naman ang mamomroblema at mahihirapan. O siya mga kasari, yan lang muna. Bye-bye.